Hello, mga besh! Magandang magandang umaga po sa ating lahat. At eto, tingnan nyo naman ang ginagawa ko. Nagtatanggal ako ng talbos ng dahon ng kangkang. Sariwang-sariwa ang binili kong dahon ng kangkong dito kay Nacha Nerves. Dahil si nanay ay gusto ng may sabaw. Sabi niya, gusto ko ng may sabaw, eh kaya naman magluluto tayo ng sinigang. Kaso mo, ayaw naman niya ng karneng baboy. Kaya naman ang binili ko ay hulaan nyo kung ano. Ano kaya ang binili ko na pangsigang? Ay, oh, ang sarap dito. Nagsisisipol pa ako dyan at galit na galit nga si nanay pag ako'y nasipol. Kaya naman nakamute na lang. At i-voice over ko na lang kasi si nanay ay nagngangangaw at nagmumura pag ako'y nasipol. Galit na galit siya. At ayan oh, lalo ko pang iniinggit. Ang dami talagang talbos ng kangkong oh. Ang sarap magluto sadya kasi ito talaga ang hobby ko, ang pagluluto. Kaso mo, pagka halimbawa at ako ay may tinda, sadyang nagagahol ako sa oras. Eh ngayon, di ko alam kung ayan oh, sariwa-sariwa ang labanos, sili, sibuyas at okra. Ayan ang aking biniling mga gulay na panlahok sa sinigang. At ayan, nakita nyo na nga kung ano ang binili ko na pangsigang. Ito ay yung malalaking hipon o yung tinatawag na sugpo. Naku po, napakamahal niyan, sugpo na yan. At ayan ang kangkong na aking hinimay-himay. Sobrang sariwa talaga. <clears throat> Napakamahal na sugpo na iyan. Diyos po, nasa 300 piso yata ang akin na pamili dyan. Pero kasama na naman ang mga gulay. Ayan, at masarap naman ang sabaw nito pagka naluto kasi malasa. Ayan, luto na. At itong tatlong pirasong ito na nasa sulyaw ay ibibigay ko kay Tio Noel kasi hindi naman namin mauubos ni nanay yung binili ko kaya bibigyan natin sila.
Hep hep hooray. Hep hep hooray.
At eto, kumakain na nga ako ngayon ng malaking hipon. Ang sarap talaga niya, napakalasa. Sobrang sarap ng sinigang na hipon. Alam niyo, sa totoo lang, once in a blue moon lang naman kami makapagluto ng ganyan talagang minsan. Parang minsan sa isang taon lang makakapagluto ng ganyan kasi nga sa sobrang mahal. Pero masarap naman. Kaya bumili na lang ako ng ilang piraso.
At ayan nga, nakain na kami ngayon. Hindi ko na isinama si nanay sa video kasi lagi naman nakangibit. Makikita nyo lang na nakangibit lalo pat maasim ang sabaw. Kaya hindi ko na siya isinama sa pagbibideo. Tsaka baka magalitan pa ako. Kaya ako na lang ng ako ang makikita nyo sa video ko. Ayan, kumain na po kayo at dahil patanghali na, dapat ay nakakakain na tayo para ready tayo sa ating mga gawain sa maghapon at paghahanap buhay. Sana ay umaraw na kasi kahapon sadyang maulan talaga. Pero ngayon sana umaraw na talaga ng dire-diretso. Magandang umaga!